Update tayo! Ito ang way kung paano magdilig ng ating gulay na papait sa araw-araw, umaga at hapon. Lalo na't mainit ang panahon sa ngayon, kaya kailangan natin diligan ng ating mga tanim. Bawat bigat ng isang sprinkle ay nasa sixteen liters. Kapag iisa lang ang bibitbitin ay mas mahirap, hindi balanse sa balikat. Kaya kahit gaano kabigat ng laman ng sprinkle, kailangan kayanin para sa panglaman tiyan.
Dahil
Dahil dito namin kinukuha ang pang-araw-araw na gastusin kapag nag-harvest na. Hindi man ito kalakihan ang kitahan, at least kahit papano nakakakain pa rin ng tatlong beses sa isang araw.
hindi
Kaya kailangan alagaan ang ating mga tanim at busog sa tubig para mas maganda ang kanilang paglaki. Buti na lang may taga-bomba kami. Mabilis lang naman ang magdilig kahit nabanat na ang mga braso at legs sa pagbubuhat. So ayan, salitan kami ni Aswang na nagdidilig sa aming munting hasyenda. Ayan, nakikita nyo naman na halos nahihirapan ako dyan kasi mas mabigat pa yung sprinkles kesa sa akin. Baliwala lang kahit na pati matres mahulog na. Kami na yung mga babaeng walang pahinga. Aswang ka talaga. Lahat kakayanin. Kung walang tiyaga, walang nilaga nga kunada, di ba? Sanay naman na at banat na banat na ang katawang lupa ko dahil sa pagbubukid ako namulat.
sa
Ulitin ko, kapag may patubig na nakaabang sa inyong bukid, pwede nyo itong gamitin para hindi na kayo mapagod gumamit ng sprinkle. Bago gamitan ng patubig, dapat nasa isang linggo na ang mga tinanim na papait dahil may tendency na malunod o mabulok ito.
kaya sprinkle
Sprinkle pa rin ang ginagamit namin sa pagdidilig dahil wala pa sa isang linggo ang mga aming tinanim. So ayan, sa wakas, sa tatlong flat na aming nataniman, matatapos na naman kami magdidilig. Sa araw-araw ba naman nagawain kung hindi ka pa masanay? Kahit na maging macho mama ka na. Thank you for watching!